Pupunta ako ng Day to Day kasi nga inutusan ako ni Madam na bumili ng bubble wrap at saka ano, pansit canton ko. Yan, lumabas na ako sa building na yan. Dito pala, sa building pala kami nakatira, guys. Hindi yung flat na ano lang na bahay nila dito. Kasi wala kasi silang bahay dito. So, nakagandahan dito, guys, no, kapag tatawid ka dito sa ano nila is, hindi kagaya doon sa atin na kahit na may pedestrian lane is, nag-ano pa rin yung mga sasakyan. Pero dito, guys, sobrang disiplinado sila dito sa UAE. Mag-stop yan talaga sila kapag may pedestrian lane. Ayan. Hinihintay pa nga ako niyan para maka, ano ko. Tapos ito, guys, ito pala yung mall na Sahara. Katabi lang kami ng Sharjah. Ayan. Ito na nga, guys, nakarating na ako sa Day to Day. Ayan. Kuha na ako ng trolley kasi para lagyan natin ng mga ano ba. Ayan, nagtanong din ako dito sa ano, sa sales boy.
Excuse me. Did you know where's the bubble wrap is?
No.
Yeah.
Good luck.
Okay, thank you.
Ito, guys, no, kahit na nakikita na nila na may taong tatawid, hindi, kahit na mag-ano ka pa dyan, kahit na makita ka dyan, sabi ka rin ng excuse me. Kahit na magsabi ka rin ng excuse me, hindi, matagal yan sila maglihok, day. Kasi parang sila na yung may-ari ng daan, eh, kaliit-liit ng daan dito.
Oh, yun, kita ko.
<laughs> Ito na, <laughs> nakita ko na yung <laughs> bubble wrap na hinahanap ko, ano. So, ayan, dalawa lang yung nakita ko na, ano, yung small, ayun, yung isang rolyo. Tapos lang yan na lang pala yung ano ng natira kasi maraming bumibili. Pero hindi ako bumili ng yung isa, yung matangkad kasi nga by roll, by ano yun, by meters.
Excuse me, ma'am.
So ayan, sabi ka nga muna nga, miss. <laughs> So kahit na nakita niya na may paano, hindi talaga yan aalis ng mga tao na yan. Kailangan mo pa magsabi ng excuse me. So ayan. Tapos ito na may nakita akong mga kortina dito, guys. As in, ang mumura ng bilihin talaga kapag dito ka sa Day to Day bumili. Ayan, maganda na yan yung ano, yung kortina na to. Ito yung ginagamit ng amo ko dito sa bahay nila. So, soon, kapag may pera tayo, bibili tayo niyan. Pero sa ngayon, hindi pa muna kasi wala pa tayong budget. Ayan, hinahanap ko na naman yung mga pansit kanto na ano, dadalhin ko kasi nga, ano, papunta nga kami ng Egypt. So, need ko ng ano, mga kakanin ko kasi hindi ko naman lahat-lahat makakain yung mga pagkain nila doon sa Egypt kasi nga, hindi ko sanay sa ano, pagkain nila. Yun nga, ayan. So, nag-sale sila ngayon. Ano yan na ata? 20 pieces. 20 pieces ata or 12 pieces ang sa loob niyan. Tapos, ano, 9 dirhams na. So, 10 dirhams kasama na yung ano, ng VAT. Ayan, okay-okay na rin. Nahirapan ako mag-select nito kung saan yung gusto ko kasi nakabili na ako ng green at saka itong isa. Pero itong ano, fried noodles na maanghang talaga, hindi ko pa to na ano, natikman. So, yan yung binili ko, yan yung kinuha ko.
Ito, Korean noodles to, pero hindi ko type kasi nga mahal. So, kailangan ko yung magtipid-tipid yan. So, dalawa na yung kinuha ko niyan. Kasi nga, ano nga eh, kanang, yun na nga, basta dalawa na yung kinuha ko kasi 9 dirhams, 10 dirhams lang din naman. Tapos matagal kami mag-stay doon. Tapos hindi ko naman lahat pagkain nila makakain ko. Ayan, ito naman yung chicheria. Namahalan ako dito sa Dingdong at saka sa Boy Bawang kasi nga, at ito pang seaweed na to. 9 dirhams, 10 dirhams na. O, ayan. Tapos itong Boy Bawang naman, 3 dirhams yan. O 4 dirhams na ang isa. So, magkano na yun? Kayo na lang yung mag-convert niyan. Kasi ang mahal eh. 1 peso, 1 dirham dito is equivalent to 15 pesos na sa atin. So, nasa 90 pesos ata yan. Ayan, kinonvert ko na ano. So, makakain naman makakain tayo nito, kaso nga lang mahal-mahal. Wala tayong choice, pero kapag dito, mas barato yung ano nila, no? Mas mura, kumbaga kung dito mo bibilhin. Pero kung i-convert mo na ng peso, aba, ang mahal-mahal na niyan. So, ayan, naghahanap ako ng counter kasi nga maraming nakapila dito. So, buti na lang yung security guard, sabi niya, doon ka pumila sa ano, doon sa kaka-open lang na counter. So, ayan, dito na ako. Ayan, oh. Ito yung 100 dirhams na binigay ni Madam. So, ang pinapabili niya lang sa akin is noodles at saka yung noodles ko at saka yung bubble wrap. Eh, meron naman din akong ano pera. So, ayan. Ako na nagbayad nung sa dingdong na kinuha ko. Kasi ayoko naman kung ano lang yung sinabi ng amo ko, yun lang yung kukunin ko. Pero kaya nga, ano, binibili ko din yung ano yung gusto ko. Yan, napagod na ako guys kasi nga mabigat pala yung binili ko. Ayan. Video muna tayo ng 0.50. <laughs> Video-video muna tayo niyan. Ayan, pauwi na ako guys. So, mabigat-bigat din yan, no? Kasi dalawa yung ano ko. Tapos, meron pang mga noodles. Ayan, malaki-malaki. Tsaka guys, yung mga ano dito, no? Yung cellophane na nilalagyan namin guys is binibili na niyan. 0.25 cents na yan dito. Ayan nga, no. Ayan, pauwi na nga ako. Kaya ayan, sa pedestrian na naman tayo. Yun nga, sabi ko, maganda yung pedestrian nila dito kasi nga kapag may dumadaan, mag-aantay talaga yung kotse. So, ayan. Tapos ito na, papasok na din ako sa building namin. Pauwi na ako nito. Kagandahan dito sa building guys is nag-o-open yung door ng kusa. So, ayan. Antay-antay muna ako. May kausap pala ako dito, no, yung ano ng store namin sa baba sa building. Kasi nako-close ko na yung mga <laughs> delivery guy dito sa ano sa building namin kasi palagi akong bumibili sa ano sa store doon sa baba. So nga lang mahal doon. So, ayan. Pauwi na ako. Ayan na.
So, ayan na guys, no? Nandito na talaga ako guys, no? So, ayan, hubad na ako ng sapatos ko kasi nga nagdadalawang isip ako kung magsasapatos ako o hindi. Pero nagsapatos na ako kasi nga meron tayo, minsan meron din tayong mga kapwa Pilipino na kung makatingin sa iyo kahit nakatulong ka, hindi ka nag ano, yun bang parang kung lalabas ka, dapat maka-sporting ka din kahit na lumabas ka lang ng ano ng kaunti. Kasi nga yung mga Pinay masyado dito sa ano, yung mga minsan talaga guys, yung mga kalahi lang talaga natin yung kusang naglolok doon sa atin dito sa ano, sa ibang bansa. Tinitignan ka head to foot na talaga. Kaya minsan napapaisip ako, kahit na lumabas ako saglit, magsuspoting na ako kasi para nga hindi tayo maanohan nila. So ayan yung mga binili ko guys. May bawang, yung ano.